Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Javier Cruz, isang manggagamot na may 35 taon ng karanasan sa larangan ng medisina. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang mga pinakamahusay na pagkain na makakatulong sa paglilinis at pagpapalakas ng ating atay. Sa panahon ngayon, napakadaling makakita ng mga patalastas sa telebisyon at social media tungkol sa iba't ibang tableta, kapsula, o mga food supplement na nangangakong magde-detox o mag-alis ng lason sa ating atay. Ngunit bago tayo maniwala sa mga ito, napakahalagang maunawaan muna natin ang tunay na kalikasan ng prosesong ito. Ang katotohanan ay wala pong nakaimbak na lason sa ating atay na kailangan nating ilabas sa pamamagitan ng isang tableta. Ang mismong atay natin ang siyang pangunahing organ na nagsasagawa ng detoxification sa buong katawan. Ito ang ating masipag na manggagawa, ang ating internal na filter na walang tigil sa paglilinis. Ang trabaho nito ay iproseso ang lahat ng ating kinakain at iniinom mula sa masustansiyang pagkain hanggang sa mga hindi gaanong malusog at i-neutralize ang anumang mapaminsalang substance bago pa man ito makapinsala sa ibang bahagi ng katawan. Ang problema ay nagsisimula kapag ang atay ay napilitang magtrabaho ng sobra-sobra o overloaded. Halimbawa, kapag tayo ay madalas uminom ng alak, kumakain ng labis na matataba at matatamis na pagkain o umiinom ng ilang uri ng gamot sa matagal na panahon, ang atay natin ay maaaring masobrahan sa trabaho. Ang sobrang pagtatrabahong ito ang nagdudulot ng pamamaga at pinsala sa mga selula na atay. Kaya't ang konsepto ng paglilinis ng atay o liver detox ay hindi tungkol sa pag-alis ng lason mula dito. Sa halip, ito ay tungkol sa pagbibigay proteksyon sa atay laban sa pinsala, pagbabawas sa bigat ng trabaho nito, at pagtulong dito na mabilis na maghilom at maibalik ang lakas nito. Ang magandang balita ay hindi natin kailangan ng mamahaling produkto para gawin ito. Ang solusyon ay matatagpuan mismo sa ating mapalengke at kusina. May mga natural na pagkain na napatunayan ng maraming siyentipikong pag-aral na epektibong sumusuporta sa kalusugan ng ating atay, at ito ang ating tatalakayin ng malaliman ngayon. Ang una sa ating listahan ay ang abukado. Dito sa Pilipinas, ang abukado ay paboritong gawing panghimagas, dessert o pampalamig, madalas na hinahaluan ng gatas at asukal. Ngunit higit pa sa masarap na lasa nito, ang abukado ay isang powerhouse ng nutrisyon para sa ating atay. Ito ay mayaman sa healthy fats, partikular na ang omega-3 fatty acids, na kilala sa kakayahan nitong magpababa ng pamamaga o inflammation sa buong katawan, kasama na ang atay. Ang chronic inflammation sa atay ay isa sa mga pangunahing sanhi ng mas malalang kondisyon tulad ng fibrosis, pagkakaroon ng peklat, at cirrhosis, paninigas ng atay. Bukod dito, ipinapakita sa mga pag-aaral na ang abukado ay tumutulong sa paggawa ng isang napakahalagang antioxidant na tinatawag na glutathione. Isipin ninyo ang glutathione bilang master antioxidant ng katawan. Ito ang sundalong nagbabantay sa ating mga selula, kabilang na ang mga selula ng atay, laban sa pinsalang dulot ng mga free radicals. Ang mga free radicals ay parang kalawang na unti-unting sumisira sa ating mga selula. Sa pamamagitan ng pagpapataas ng produksyon ng glutathione, tinutulungan ng abukado ang atay na protektahan ang sarili nito at mas epektibong mailabas ang mga mapaminsalang kemikal. Ang regular na pagkain ng abukado maaring ihalo sa ensalada, ipalaman sa tinapay bilang alternatibo sa mantikilya, o gawing smoothie na hindi gaanong matamis ay isang napakagandang paraan upang suportahan ang kalusugan ng atay, lalo na para sa mga taong mayroon ng fatty liver o para sa ating lahat na nais mapanatiling malusog ang ating atay. Pangalawa, isang sangkap na hindi nawawala sa halos lahat ng lutuing Pilipino, ang bawang. Mula sa simpleng gisa hanggang sa pamosong adobo at sinangag, ang bawang ang nagbibigay buhay sa ating mga pagkain. Ngunit ang bawang ay higit pa sa isang pampalasa, ito ay isang natural na gamot. Matagal na itong ginagamit sa tradisyonal na medisina bilang isang uring natural na antibiotic dahil sa kakayahan nitong labanan ang mga impeksyon na dulot ng bakterya at virus. Para sa ating atay, ang bawang ay naglalaman ng dalawang mahahalagang compounds, ang allicin at selenium. Ang allicin ay isang malakas na antioxidant at anti-inflammatory agent na nagbibigay proteksyon sa atay laban sa pinsala mula sa mga lason at labis na alak. Ang selenium naman ay isang mineral na tumutulong sa pag-activate ng mga antioxidant enzyme sa atay na nagpapalakas sa natural na kakayahan nitong maglinis. Sa katunayan, Pinapagana ng bawang ang mga specific na enzyme sa atay na responsible sa pag-alis ng mga lason sa katawan. Ang pagsasama ng bawang sa ating pang-araw-araw na pagkain ay napakadali. Ngunit para makuha ang pinakamataas na benepisyo mula sa alicin, mas mainam kung ito ay bahagyang dinidikdik o hinihiwa at hinahayaan muna ng ilang minuto bago iluto. Bagamat may ilang nagsasabi na mas epektibo ito kapag kinain ng hilaw, sapat na ang regular na paggamit nito sa pagluluto upang makatulong na maprotektahan ang iyong atay mula sa araw-araw na pagkasira. Ang pangatlong pagkain sa ating listahan ay ang luyang dilaw o turmeric sa Ingles. Katulad ng bawang, ang luyang dilaw ay isang pampalasa na ginagamit sa iba't ibang lutuin sa Asya, kabilang na ang ilang rehiyon sa Pilipinas. Ang mahiwagang sangkap na nagbibigay ditong matingkad na dilaw na kulay at ng napakaraming benepisyo sa kalusugan ay tinatawag na curcumin. Ang curcumin ay isa sa pinakamalakas na natural anti-inflammatory compounds na natuklasan. Para sa atay, ang kakayahan nitong labanan ang pamamaga ay napakahalaga. Pinoprotektahan nito ang atay mula sa pinsala na dulot hindi lamang ng alak at pagkain, kundi pati na rin ng mga tinatawag na heavy metals tulad ng lead at mercury na maaaring makuha natin mula sa polusyon o sa ilang uri ng isda na nabubuhay sa kontaminadong tubig. Ang mga heavy metal na ito ay maaring manatili sa katawan at unti-unting makapinsala sa mga selula ng atay. Ang curcumin sa luyang dilaw ay tumutulong sa atay na labanan ang pinsalang ito at nagpo-promote pa ng regeneration o pagbuo ng mga bagong selula ng atay. Bukod dito, pinapataas din ng curcumin ang produksyon ng abdo bile, isang mahalagang likido na ginagawa ng atay upang tumulong sa pagtunaw ng taba at pag-alis ng mga dumi sa katawan. Ang pag-inom ng salabat na gawa sa luyang dilaw o ang paggamit nito bilang pampalasa sa mga sabaw at ulam ay isang simple ngunit epektibong paraan upang mabigyan ng dagdag na proteksyon ang ating atay. Ang pangapat na grupong pagkain ay ang maluntiang gulay, partikular na ang mga kabilang sa pamilyang Cruciferous. Dito sa Pilipinas, kabilang dito ang repolyo, pechay, bok choy at mustasa. Ang mga gulay na ito ay naglalaman ng mga compounds na tinatawag na glucosinolates na tumutulong sa atay na gumawa ng mga detoxifying enzymes Ang mga enzyme na ito ay parang mga maliliit na trabahador na nag-aalis ng mga carcinogens, mga substance na maaring magdulot ng kanser at iba pang lason mula sa ating katawan. Isang partikular na uring luntiang gulay na binibigyan ng pansin sa mga pag-aral ay ang mga murang usbong nito o sprouts. Ang mga sprout, tulad ng broccoli sprouts o radish sprouts, ay naglalaman ng mas mataas na konsentrasyon ng mga enzyme na ito kumpara sa kanilang ma-adult na bersyon. Sinasabi na ang pagkain ng mga sprout na ito ng hilaw halimbawa sa mga salad ay nagpapalakas ng husto sa kakayahan ng atay na mag-detoxify. Gayunpaman, kung hindi tayo sanay kumain ng hilaw na sprouts, ang regular na pagkain ng lutong luntiang gulay tulad ng ginisa o nilagang pechay at repolyo ay malaking tulong pa rin. Ang mahalaga ay ugaliin nating magkaroon ng luntiang gulay sa ating plato sa bawat araw. Hindi lamang nito sinusuportahan ang atay, kundi nagbibigay din ito ng fiber, bitamina at mineral na kailangan ng buong katawan. At ang panghuli, ngunit hindi bababa sa kahalagahan, ay ang langis ng oliba o olive oil. Bagamat hindi ito tradisyonal na sangkap sa lutuing Pilipino at medyo mas mahal kumpara sa karaniwang mantika, ang mabenepisyo nito para sa atay, lalo na para sa mga may non-alcoholic fatty liver disease, NAFLD, ay hindi matatawaran. Ang NAFLD ay isang napakapangkaraniwang kondisyon kung saan naipon ang sobrang taba sa atay, kahit sa mataong hindi naman malakas uminom ng alak. Ito ay kadalasang resulta ng hindi malusog na dieta na mataas sa asukal at processed foods. Ang langis ng oliba, partikular na ang extra virgin olive oil, ay mayaman sa monounsaturated fats. Ito ang uri ng good fat na napatunayang nakakatulong magpababa ng taba sa atay. Sa mga pag-aaral, ang mga taong may fatty liver na regular na gumagamit ng olive oil bilang pangunahing pinakukunan ng taba sa kanilang dieta ay nagpakita ng makabuluhang pagbuti sa level ng kanilang liver enzymes at pagbawas ng pamamaga sa atay. Pinapabuti rin nito ang insulin sensitivity na isang mahalagang salik sa pag-iwas at pamamahala ng fatty liver. Ang pinakamainam na paraan upang magamit ang olive oil ay hindi sa pagpiprito sa mataas na temperatura dahil maari itong makasira sa mga benepisyo nito. Sa halip, gamitin ito bilang salad dressing, ay drizzle sa ibabaw ng mga lutong gulay o isda, o gamitin sa paggisa sa mahinang apoy. Ang pagpapalit ng ating karaniwang mantika sa olive oil, kahit paminsan-minsan, ay isang magandang hakbang para sa kalusugan ng ating atay. Sa kabuuan, ang pag-aalaga sa ating atay ay hindi nangangailangan ng magic pill o mamahaling solusyon. Ito ay tungkol sa paggawa ng matalinong pagpili sa ating pang-araw-araw na pagkain. Tandaan po natin, ang ating atay ay isang napakatatag na organ na may kakayahang maghilom at mag-regenerate. Ngunit kailangan nito ang ating tulong sa pamamagitan ng regular na pagsasama ng abukado, bawang, luyang dilaw, maluntiang gulay at langis ng oliba sa ating dieta. Binibigyan natin itong matamang kasangkapan upang maprotektahan ang sarili nito, gumana ng mas mahusay, at manatiling malusog sa mahabang panahon. Ang mga pagkaing ito, kasabay ng pagbabawas sa pag-inom ng alak, pag-iwas sa sobrang matatamis at matatabang pagkain at regular na ehersisyo, ang tunay na susi sa isang malinis at malakas na atay. Huwag nating balewalain ang kapangyarihan ng kalikasan na matatagpuan mismo sa ating pagkain. Kung binabasa mo pa rin ito hanggang sa huli, binabati kita sa iyong dedikasyon na matuto at alagaan ang iyong kalusugan. Ang kaalamang ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa isang mas malusog na buhay hanggang sa susunod na talakayan.